这边是有时候为了一 些纪录 片的时候，他 们会有登特约的那种登 山 的上 山去做，就是寻找以 前旧的那个以前旧的上面的工作站，它上面还有一些 工作站。
Ang ganda po, para po siyang isang buong village na ang trabaho po ng mga tao ay nag ano ng mga kahoy mula sa bundok. Loggers. So para makita tayo, try natin po ang try po nating mag-tap.
对对对，可是就是两个还三个，他们是自己就是爬黑山啊，因为这这条路上就是通往七彩湖啊。
Ito yung ano, school.
七彩湖就是 在它这 边一路上整个 七彩湖，那有的是从那个丹大林道那边上来，西部是从丹 大林道可以上到七彩湖。
Yan, Senjung Elementary School yun, di ba? Number of school age children. Yung school ay binilt ng nineteen fifty-eight.
丹大林道就是原本不是说有些原住民他们用了越野摩托车没有开放的可以登山，所以他们很多人进去都是爬黑山。
Ba? Ito, Wangxian Line Station. Station.
那个没事没事，遇到要救难的时候，那个罚款会缴得很重，哦，这样，罚款会被缴得很重。
Yun. Ba? Ito naman yung mga gamit ng fireman.
哦，那 个那个那个 年轻人生他一个人去爬黑山，然后在那边，他就是休假，他自己也带一点干粮在上面，上面好像都很好。
Bo. Fireman.
上上个 礼拜办公室后面那个厕所那边，那个 公公共厕所那边，嗯，有生病的，
At yung mga ano, iba-iba palang klase ng pamputol ng puno. Tapos tingnan ulit natin sila. Oh, di ba? Salute sa mga loggers at mahirap po ang trabaho nila.
然后 他们有抓到一只，然后去挂一些点红点。
Alright.
所以现在这边还有通报上去了，还没有下来啊，应该应该是整个园区都要进。
Oo, naku. Alright, bye.